Good afternoon, mga lodi. May nagtanong kasi sa akin kung paano ko daw naparami yung viewers at followers ko. Ganito lang ginagawa ko, mga lodi. Pumasok ako sa follow for follow. Tapos, ang unang ginawa ko, nag-follow ako sa kanila, tapos nag-follow rin sila sa akin. Ayon, mga isang linggo siguro, may nag-follow na sa akin. Ngayon, dumami, medyo pataas ng pataas yung followers ko. Pag sunod na linggo, ganun pa rin ginagawa ko. So, patuloy lang ng patuloy sa follow, follow for follow. Ang ginawa ko, hindi ako huminto doon. Sige lang ng request ng follow for follow. Hanggang sa paangat ng paangat. Ayon, hanggang ngayon, ang followers ko ata sobra na sa mga 50,000 followers na ako at saka viewers ko medyo marami-rami na rin. Pero sa totoo lang, ang followers ko <laughs> ngayon 500 pa lang. <laughs> Sipag at tiyaga lang, mga lodi. Paglibangan lang natin to. Damay-damay na to, mga lodi. <laughs>